Okay, sir. Hindi naman to nakakatakot. Ano bang kaso natin?
Itong dito ko yung back dito.
Ay.
Dito sa upper.
Oo, ito.
Sa middle pala, sorry. Ano nangyari sa'yo?
Dumidigay ako pag ano, matagal na ito eh.
Pag napipisot, <clears throat> dumidigay ka?
Eh, basta
Oo.
Basta nahawakan siya.
na-massage o nahawakan minsan, basta dumidigay ako.
Oo, ano?
Matindi.
Oo.
Mm.
Ganun lang yun ah.
Yung hangin na ano.
Para kasi
Pressure. Hindi ka nagpapamassage.
Kasi nung hindi, nagpapamassage ako, nung tinerapy ako minsan sa Riyadh noon, biglang nahihirapan ako, parang may hangin, nasaktan ako.
Pero talagang hindi nawawala. Mm. Mm. Huminga.
Tapos hindi malaman ng therapy yung gagawin sa akin. Gumanon lang ako tapos dumigay ako. Parang doon lang siya nagsimula.
Ano yung ginawa sa'yo? Anong ginawa sa'yo?
Ito rin, likod na ito.
Bakit? Hindi, anong, paanong press? Paano ka nahihirapan huminga?
Hindi ko alam, hindi ko matandaan kung ano, kung paano.
Dinaganan ka niya o tinapakan ka niya?
Parang ganun yata.
Ano?
Marami nang ginawa dito, master eh.
Marami nang ginawa.
Inakupuncture din yan. <laughs>
Acupuncture,
Pagka kasi mga sa, kaya nga binibilin ko yan, tansya lang yung lakas.
ano to? Acupuncture.
Kasi baka mamaya mausog mo ng malakas ito, maaari ka kasing malumpo dyan.
Meron ding in-inject na sa akin.
Tsaka, yun nga, mahirapan ka huminga.
Sabi na yung ano, parang muscle spasm na.
Muscle spasm, kahit nakapikit, ganunin ko lang, tanggal na yan eh. Very simple na yung muscle spasm, pero pag may ibang ano, may ibang compression na sa vertebral body mo, yung mga disc, di ba vertebral body, meron dyan ito,
Na
Yung mga disc.
yan.
X-ray, MRI, wala, hindi, matagal na yung ano ko eh, yung nasa 11 ano,
Nasaan yung ano, files mo? Tingnan ko lang. Kasi hindi pangkaraniwan yung hahaplusin mo siya rito, tas parang lapo.
Dumidighay, oo.
Ganunin mo lang. Yung part na dito, napapadigay siya.
oo, dumidigay ako.
Hindi pangkaraniwan.
Kahit nga sa ano eh, pagka ano eh, <laughs> napapadigay ako pagka ano.
Maski kapag minamasahe niya ako, dumidighay din siya.
Sige, sana.
Kaya tawag ko sa kanya si Mang Pepoy.
<laughs>
Sige, tignan natin kung ano magagawa ko. I-reset natin yung katawan mo. Kasi hindi na pila yan eh. Hindi ba hangin yung lumalabas eh. Kasi pag pila, aray, gaganon ka. Aray, aray. Pero pag,
Kaya lang may ano rin ako, ano yung tawag?
Parkinson?
Hindi,
Hindi, hindi. Ah, arthritis.
Carpal tunnel syndrome?
<laughs> Gout.
uric acid.
Gout, gout.
Gout?
Ah, sa uric acid.
Oh, uric. Pag may deposito ka na,
Hindi ito kasi sa trabaho to sir, ay master, tapos ito, namaga ito dahil sa sugat. May sugat ako nandito.
hindi, sir, ito meron dito.
Ah, hindi.
Hindi, ano yan? Basketball yan, sir, nung kabataan ko pa yan.
Akala ko depo.
Matagal na. <laughs>
Kasi yan, makikita mo yung mga taong severe.
Ah, oo.
Tumutubo-tubo yan.
Hindi, sa trabaho kasi, sir, parang napilay lang to sa trabaho.
Nakakita na kami niyan eh. Yung ano, parang bukol-bukol.
Gaano kataas yung ano mo ngayon? Kasi doon magbabago yung ano natin eh.
Hindi ko alam kasi.
Pag mataas talaga yung uric mo ngayon, wag muna wala tayong massage.
Pero may maintenance kasi ako.
Ala, konti yung massage natin. Ano lang tayo.
Ay, hindi naman.
Yung adjustment lang. Pero kasi,
Namaga ito kasi ano 'to?
paano nyo nasabing mataas yung uric nyo?
Napilay.
Sa inyo galing eh.
Hindi, meron akong ano, may maintenance kasi ako.
May maintenance na siya.
Nagme-maintenance ako.
Hindi, may range yan eh.
Nagse-7 siya eh. 7, 7.2 parang gano'n.
O yan, nasa ano kayo, borderline yan eh.
Oh, gano'n nga,
Oo.
Borderline yan.
malaki lang.
Ay, hindi mataas.
Ah.
Hindi naman siya gano'n kataas.
Oo.
O, ang sinasabi kasing mataas talaga.
Yung may bukol-bukol na?
Ay, yung may mga ano na.
Kunyari, nag-11 ka, 12.
Ay, hindi, hindi.
Ay, hindi, hindi, hindi naman.
Meron kasi ang dalawa ang range yan eh. 150 to 350. Yung isa, 1 to 7.
Oo.
Depende, minsan 1 to 8. Minsan, 6 lang, borderline na.
Oo.
Depende sa ano.
Oo.
Sa
Sasabihin naman sa inyo, nakalagay ron H or L.
Nasa borderline lang
Hmm.
Border lang yung 7.
naman ako, kaya lang hindi kasi bumababa, parang gano'n.
Oo.
Pero, yung borderline na yon, hindi yun bababa hanggat kumakain ka ng bawal. Kumain ka ng baboy, kumain ka ng baka, kumain ka ng laman loob, kumain ka ng tuna. Eh, magme-maintain lang yun.
Marami na siyang hindi kinakain. Hindi na siya masyado kumakain ng mga bawal.
Ah, dapat nga talaga.
Magme-maintain lang yun. Malakas ka sa soft drinks.
Ay, hindi.
Tapos, yung mga isaw-isaw, yari ka ron. Doon ka lang palagi. Pag kumain ka ng bawal, may kikirot. Pag nakahiga ka na. Ang uric, kahit saan ka humiga, kahit sa pinakamalambot pang waterbed, kahit sa ang pinakamalambot na higaan, pagka kumain ka ng bawal, may uric ka, may kikirot-kirot dyan na hindi mo mawari. Sa tuhod, sa ganito, sa siko, sa balakang.
Tumaas lang ng husto yung uric niya nung ano ba, tuhod ba?
Sa tuhod, mamamaga yan.
Tuhod
Tihaya ka, sir.
yung tuhod niya masakit. Kaya mula nun, yung mga bawal, as in hindi na siya nagbi-beef.
Ang sagot sa... Alam mo kung ano yung ano sa uric? Yung liver natin na may problem.
Ano ba, dapa ba 'to?
Oo.
Tihaya, tihaya. Yung liver natin na may problem pag tumataas ang uric natin. Titignan mo yung ano mo ron. Yung SGPT, SGOT.
Oo.
Pag yan, sumablay, may fatty liver ka, yun na yun. Uric crystal ang kasunod. Kaya binabawal yung mga high protein.
Mm.
Pag kumain ka ng high protein, pag digest nun, uric acid ang kinikreate imbis na amino acid. Pero ang sagot nun, sir, papawis lang. Papawis lang, mag-walking-walking lang kayo sa umaga. O sa hapon. Basta ang mahalaga, magiging regular yung papawis nyo kasi fatty liver yan. Movement ang sagot dyan. Okay? Mga exercise, regular na exercise. Kung nasa 7.1 kayo, 7.2,
Kasi sa ano, ospital, 6 lang. Ako nga 6 lang eh. Ano na eh.
high na.
High na sa kanila eh.
Ay nga, depende ngayon sa range. May nagbabago-bago yan.
Oo.
Maaaring 6, 7 hanggang 8. Yung ibang range. Pero pag sinabi na ng doktor, sir, magbawas-bawas ka ng ganito, tumaas ka na.
Kaya siya, oo.
Eh, sundin mo na kasi nga, yung range nila, ibig sabihin, hindi siya sa 8.
Pero yung nasa pagitan ka ng yung 7, yan ay talaga yung pinaka-borderline. Maaring mag-high ng konti lang. Pero pagka ikaw ay 12,
Ay, hindi naman nagagano.
nako. Tagilid ka, sir. Tagilid. Mag-ingat-ingat ka na. Pag kumain ka, sablay na yan.
Sabi lang sa'yo.
Saan ba, ano bang favorite ni sir na pagkain? Common na kinakain nyo.
Baboy siya.
Baboy, baboy. Oh. Eh, hindi talaga kayo makakalaya. Palagi lang kayo nasa border.
Hindi, doon.
Pero hindi na masyado.
Dapa. Hindi masyado. Ay, sorry.
Kasi nga, na-ER na siya eh. <laughs> Na-emergency na siya.
Ibig sabihin, umabot na sa severe moment talaga kasi kung na-ER ka. Kasi pag na
Hindi kasi inatake siya sa tuhod eh.
sobrang sakit nun, mamamaga yun talaga. Hindi ka makakalakad.
Masakit yung tuhod niya. Oh, yun.
Kaya sabi ko sa inyo, kahit pa pinakamalambot na kama sa buong mundo or what, pagpatuloy pa yung pinaka-water, yung mga waterbed na magaganda. <laughs> Basta pag sinumpong ka ng uric, talagang yayariin niya, mamamaga at mamamaga yan.
Kaya binigyan na siya ng ano eh, ng gamot ng maintenance niya for uric.
Pero hindi rin maganda yun, ma'am. Sabi nga ng doktor, eventually yung ano mo, mga internal organ mo, yayariin yan.
Oo. Totoo naman.
Lalo pag ikaw ay pa-senior na.
Tsaka dati ano siya, madalas siya, kasi nga yung sa likod niya, madalas siyang mag pain reliever. Pinahinto ko na sa kanya.
Walking lang sagot ito, papawis.
Kasi,
Hindi kayo makakalaya hanggang di kayo pinapawisan. Ang liver ang may tama eh. Okay. Ano lang yan ha? Medium type lang, ganun lang yung ano. Kasi magpakasigurado na tayo, sabihin na natin nasa borderline siya eh. Pero 6 yung binorderline sa inyo, 7.
Sasabihin ko lang sa
Sana mawala na yan.
Tulong.
kaya nga, tagal na niya iniinda yan eh. Mawala.
Pag sa ganito kasi sa ano na yan eh, yung hangin na kinikreate, maaring sa bituka eh. Yung problem.
Mga ilang session ba kapag ano?
Ito, one session lang to. One session lang to. Inhale. Exhale. Hindi naman kasi ordinaryong pilay ito sa kanya. Hindi naman to pilay eh. Nagkikreate ng gas.
Oo.
Focus. Diyan ka lang. Mamasasin ko rin dito mo para iutot mo na lahat. Para matanggal. Kung sakaling sana madali sa isang ano, bigayan.
Hindi naman masakit, sakto lang. Okay, upo ka, sir. Upo ka. Oh, kahit pa paano, nakokontrol mo. Kanina pag ginanon eh. <coughs> Eh, no, ginaganyan-ganyan ko lang.
Oo, ganun talaga.
Hindi, meron pa.
Yun, kala ko nawala na kagad eh. Sana nawala kagad. O hinahanap mo na lang din ang katawan mo. Kasi dapat unang touch ko pa lang, yari na eh.
Hindi. Hindi, minsan kasi ano, pagka dito mas ano kasi pag ito na.
Maano kagad eh. Magre-react na, nasanay na, parang gano'n. Sa sentro.
No, itong ano na 'to pag minasahe.
Hmm? Tapos naman talaga. Ito mas lagi ko kasi dito.
Ah, araw-araw, kada subukan mo lang. Safe naman yan eh, yung pau.
Mm.
Ganun mo lang sa dito mo, sa sikmura.
Mm.
Para lumabas lahat ng, kung sakali may utot mo, mas maganda yan. Tapos tayo ka, sir. Yung ganito lang, oh. Ayan, oh. Tingnan.
Oh, oh.
One, kabila. Yan lang. Tag-isa lang sa umaga. Huwag mong doble. Tapos, hayaan mong maganda may utot mo lahat yan.
Mm.
Tapos, obserbahan mo ng mga 1 week.
Ah.
Pagka hindi nawala, balik ka lang dito. Tapos, pagka ano, kung nawala, di huwag ka nang bumalik.
Ah, sige.
Okay. Kasi hindi yan ordinaryong pilay eh.
Tawag.
Testingin lang natin yung mga bagay-bagay na maaari.
Mga method dito. Kung sakaling mawala, mas maganda.
Sabi nga, ano lang, ano, muscle spasm na lang pero
Ano lang. Yung muscle, upo ka sir. Yung muscle spasm nga, kahit nakapikit ako, tanggal yung muscle spasm eh. Para lang sa kaalaman nyo, yung mga muscle spasm, yung mga tumitigas lang ng mga ano yun.
sabi ah,
Oo. Yung very common lang yun eh. Oo. May lamig ka, yun yun, lamig. Yun yung muscle spasm.
ah,
Kahit nga, kahit ganun-ganun lang, kahit nakatingin ako sa likod eh.
kaya sabi, tatanungin pa ng doktor, "Anong trabaho mo?"
Tanggal yun eh.
"Ah, sa housekeeping ako, sir." Ah, kaya kasi, yung trabaho mo yumuyuko, siyempre nagkaano kaya tagal na nito, sir, master, ano na, siguro kung di 20 years meron na ito.
Grabe naman pala, akala ko naman ngayon ko lang, 20 years na pala. Eh, halos kalahati ng buhay mo yun eh.
Oo. Oh, hindi kasi,
<laughs> Kalahati mo na ng buhay mo, tinakbo mo na.
halos 25 years ako sa Riyadh, sir, eh. Sa housekeeping nga, yung trabaho ko kaya medyo mabigat kasi yung trabaho ko dun nauna, nauna.
Subukan mo lang muna yung method natin ha. Ganun, tapos haplusin mo lang dito. Kung hindi naman wala naman mawawala dyan kasi external lang yun eh. Haplusin lang natin, subukan.
Nung bata-bata pa ako mahirap yung trabaho ko, nung tumanda na ako nilagay na ako sa hindi mahirap, eh.
<laughs> Mas nanibago pa. <laughs> Okay sir ha.
<laughs> Oo.
Huwag lang maligo today ha.
Ah.
Sino susunod?
Ikaw na lang muna. Yung sprain mo.